Yan, makikita nyo siya dyan, may sign na danger, pero maraming bumababa dun sa baba guys. Kasi mas makukuha nyo yun ng buo yung view dyan, ayan. Kaya marami pa rin siyang bumababa. So mag-iingat lang kayo kung bababa kayo dyan para mag-video at mag-picture. Ayan, maraming tumutungtong dun sa bato. Ayan o. Ayan. Next. Picture tayo dito. Habang nasa taas silang dalawa.
Wala ako!
Video naman to talaga. Ako picture! Video. Ayan, nandito na kami sa baba. Dito. Dito kami galing. Oo. Hindi kami dyan dumaan. Pero dyan yung way namin, pero hindi kami dito.
Kasi yung
Dito tayo sa Wong Nai Tun Reservoir. Ayan, dito tayo. Ayan, ang ganda ng daan dito. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa ilalim ng mga puno.
lakad tayo doon sa may ano, Tai Po Kau.
Ayoko doon.
May anaconda.
Anaconda doon.
<laughs> Kagubatan mismo.
<laughs> Ayoko sa Tai Po Kau. Yung nilakaran niya nung nakaraan sa Tai Po Kau. Parang sa movie ng Anaconda. <laughs>
Oh, yung ganito, triple yung laki ng puno. <laughs>
Yung mga kapri doon. Ganda ng daan ah.
Talaga magugulat yung mga hayop kung sakasakali.
Oo. Okay.
What's that?
Nandito na tayo. Diretso pa rin tayo.
Tapos magdadala pa rin ako sibuyas, bawang, asin.
Maglagay ka sa ano, sa bulsa mo ng bawang at saka asin, lalo na pag nagso-solo hike ka. Lagyan mo na rin ng toyo, paminta.
Ang tapang nyo, nagsusolo hike kayo.
Uy, <laughs> lagyan mo na rin ng toyo, paminta, asukal, para balance yung lasa. Adobohin mo na. <laughs>
Tapos pag nasa gitna ka na wala kang makitang iba, siyempre gusto mo bumalik, kaya lang nasa gitna ka na, kaya magpapatuloy ka na lang.
Oo. <laughs> Oh, tapos maliligaw ka pa, sa sementeryo ka pa mapupunta.
Oh my God.
<laughs>
Oh
Nag-send ako ng video sa alaga.
O, yung gusto mo inom, may tubig doon. <laughs>
Spring yan.
Malinis to.
Malinis yan, spring yan. Ano yan, tubig bundok.
Siya, oh. Okay, lakad pa rin. Medyo umiinit na ang panahon.
Oh, ayun oh. Baka dyan sila nagdaan.
May ribbon, pwedeng umakyat dyan sa taas, oh. Parang papunta tayo ng bundok, ah. <laughs>
May sekretong daan yan eh.
Paikot-ikot lang tayo, ah.
Sabi lang.
Okay na yung paikot-ikot, huwag lang aakyat na. <laughs> Ayun na, umakyat tong kasama namin.
May bakal pa sa loob.
Nilagyan pa talaga ng bakal, oh.
<laughs> Masyadong delikado to.
Oo.
Lagyan natin ng bakal. <laughs>
Huwag galing, oh. Ah, Tai Tung na. Ito na yun. Huwag na ito na.
Ay, kalsada na po.
Okay. Pababa na kami. Okay, this is the...
Maganda.
Papunta na to ng ano. Kalsada na to, Madyo. Don't worry. So, pagdating namin dito guys sa rest area, may mga sign dito papuntang MacLehose Trail at papuntang Wong Nai Tun. So, susundan natin ang papuntang Wong Nai Tun. Oh, may mga nahuhulog pala ang rocks dito. Ayun may mga sign.
Oo, nalalaglag.
Kailangan pala. So, Wong Nai Tun na to. Wong Nai Tun Reservoir. Wong Nai Tun, ayan.
Ay, naalala ko na nga. Ito nga.
Remember?
May ganito nga tayo nadaanan na nun.
Yung papunta tayo Yuen Long.
<laughs>
Di ba nag-end tayo sa Yuen Long? Ayan, oh. Yan yung Wong Nai Tun. Diretsuhin niyo lang.
Reservoir.
Lalagpasan niyo yung Wong Nai Tun Reservoir.
Ganda naman. Tingnan ko na.
Reservoir. Ayan. Ayan siya.
Kasi tapos biglang pagdating sa dagat, malikot ang tubig, ano.
Oh, yun. Hindi namin alam kung saan kami makakarating nito. <laughs> Basta lumakad na lang tayo. Yuen Long yata labas namin ito. Let's see kung Yuen Long or Tuen Mun. Basta ang alam ko, palabas to. <laughs>
Eh, dito mas malapit dun sa huling inanuhan natin. Yung sa...
Alam mo yung farm? Naalala mo yon? Nilabasan natin farm.
Kaya nga eh, farm yun eh.
Feeling ko dun tayo lalabas eh.
Malayo yun eh.
Let's see.
Hindi o kaya yung dun sa...
Minibus. Yan, yun.
Oo.
Gusto ko yung Yuen Long yan. Sa farm tayo lalabas. Sa farm ng labas natin yan.
Ay, farm laga. Akala ko Tuen Mun siya ang kwan niya.
Ayan oh.
May malapit sa Tuen Mun dito eh.
Bus station.
Yun na nga sana eh. Kaya baka ito yun.
Doon siguro kanina yun eh.
Hindi kaya dito yan yung sa may mini.
Okay, naligaw kami guys.
Oo, parang ito nga yung dating pinag...
Pero wala na kaming balak bumalik guys. Dito na kami, didiretso na kami. Yuen Long tong labas nito.
Ah, nandito na tayo.
Yuen Long tapos bus.
Kung ano yung, alam ko kasi lagi kong minsan naiisip kung, alam ko, ikaw yung kasama ko eh. <laughs> Na yun nga yung may farm na dinaanan, na may,
Oo. Tapos bus, di ba sa last nito may toilet doon? Bago sumakay ng bus, di ba?
ayun.
Ay, mag-toilet muna tayo.
Tapos may tindahan ng taho.
Oo. Oo. Yun, naalala niya rin. Tapos yung nakita pa natin nasunog.
Ayun.
Yun! Nagkaintindihan na kami.
Tagal
Ang layo pa lang natin
3/4.
tayo doon isang oras eh.
sa...
Ah, sabihin natin, 45 minutes.
Okay, bilisan natin maglakad. Kaya natin to 45 minutes.
Oo, kapag binilisan natin, 40 minutes na lang.
Sino pwede iihi dito?
Hala, matagal pa rin
Tignan mo, yung araw pababa na, oh.
Sa
kaya ng power ko pag yung
Pabalik na tayo sa Earth.
ayan.
Kaya wala na tong paakyat-akyat. Kasi puro ganito na lang talaga to.
Wala na. Hanggang farm, hanggang makarating na.
Ganito, oh, parang makaka-abroad style siya.
Oo.
<laughs>
Ganda ng kahoy, oh.
Semento lang yan.
Di ba? Ang ganda.
Makaka-abroad style. Pagawa ko ganyan sa bahay ko. <laughs>
So, nakikita na namin yung bababaan namin. Ayun, guys, oh. Kita nyo ba yon? Yan ang bababaan namin.
Alam mo, 30 minutes lang. Mabilisan tayo eh.
30 minutes nga lang natin lalakad.
Mas malapit.
Hindi, daan lang.
Ayun na, palapit na palapit yung mga bahayan.
Ayan, oh. Lapit na kami sa...
Palabas na talaga to. Punta ka na siya para ako.
Lapit na kami.
Yung sa paglakad, mabuta na yung ano.
Tanggalan na yung mga sintas ko, nagtanggalan na. Kaya,
Ah, alas.
alas 4, alas 5, sakto na, nandun tayo, 5 minutes na.
Mahirap po yung lakad.
Kaya ayoko ng ganun.
Ito, ganito pa rin yung puno na to. Mula noon hanggang ngayon.
Oh, kalbo pa rin?
<laughs> Oo. Yung mga puno na to.
Baka ganyan lang talaga.
Di ba noon?
Oo. Parang hindi siya nagkakadahon.
Ganyan na sa pero buhay na buhay.
Hindi siya nagkakadahon, di ba?
Dahon.
Yan, pag nakita nyo na yung upuan na yan. Tapos yan, oh.
So baka nga talaga mal-cross 10.
Bus stop, half hour na lang. Yan. Susundan natin yung way na yan.
Akin yan?
Huwag mo iwan yan.
So, yan.
<laughs>
Hindi.
Sige na.
So, dito na tayo.
Goodbye na yan pag naiwan mo.
So, half hour, nasa Yuen Long na tayo.
<laughs>
Let's go!
Kaya pa pupunta pa tayong Chai Wan?
Oo. Anong oras na ba? Chai wan ka ng chai. 1-1 chai.
5.
What?
Mga 7 na tayo darating sa ano.
5, 6:30 siguro.
Pinapunta mo ba si ano? Ano?
Puntahan ko yan sa ano niya, pinagtrabahuan niya.
Ang view. So, it's Yuen Long.
Okay na naman sila ulit ng asawa niya.
Ayan.
Importante.
So madadaanan nyo tong electric tower na yan. Ayan.
Oo, kasi kailangan siyang kausapin talaga.
Tawagan mo naman ako pag matapos ka na, please.
Naglo-loading pa.
May red leaves yan ah. Red leaves. <laughs>
Ay, oo nga. <laughs> Sige, kunin mo, red bean.
Oy, pagod na yan, pero nagpipictorial pa rin. Bababa kayo, magpipicture. <laughs>
Akin na lang,
Down, spaghetti pababa.
Ayan na! Nasisilayan ko rin siya.
Di ba?
Yan na. Last na yan.
Yan na. Farm na yan.
May bus na dyan?
Wala, lalakad pa papunta sa farm.
Konting lakad pa, konting lang, konting lakad. Diba tuba-tuba tawag yan?
May aso dito. So, ayan na. Oo.
Tuba-tuba?
Oo.
Nandito na tayo sa farm na may aso.
Yung pagka nabali yung paa. <laughs>
May party dito, may party.
Oo, may piyesta! Hi, guys!
Ay, oo.
Nakatapos na rin kami sa wakas.
Buhay pa!
Buhay pa. Matibay. Uy, may music.
Oy, party-party kami.
May party.
Party pala dito.
May saging. May gabi.
Yun, may basurahan dito.
Yun, may basurahan na, Madyo. Pagdating nyo dito, guys, huwag kayong didiretso yan. Dito tayo. Farm na to. Ayan. Makita nyo, daming ano, pananim. Uy, may papaya.
Kulay ano, kulay brown.
May tubo. Papaya. Ang dami aloe vera, oh. Ang dami aloe vera.
Kuha tayo ng isa.
<laughs> Hindi bili yan.
Need mo yan. Tapang yan, kakahol na agad yan eh. Ang lago nito, oh, ang ganda oh. Bougainvillea oh.
Mais yan.
Ang sipag ng mga may-ari nito, may mais yan pa. Mauna naman akong kakagatin kung sakali eh.
Uy, wag ka na mag-isip, wag mo na siya, ano,
Huwag naman.
Huwag mo na tinitignan.
dahan-dahan lang.
Huwag niyo silang tingnan.
Easy lang ha, easy. Slowly, slowly.
Pag yung aso sa labas, friendly yun.
Una ka na lang.
Nakasanay naman yan eh, kaya okay lang.
Ako di takot din ako sa aso.
Pero mukhang tahimik naman sila, di ba?
Ako hindi masyado ba?
Wag lang siya yung sila, wag lang siya
Pag hindi gumagalaw ang aso, hindi ako takot. Pag gumalaw yan, matatakot na ako.
lalapit. Wag lang siya lalapit.
Yun nga. <laughs> Ganun nga.
Ay, sana all nakakulambo. <laughs>
<laughs> Ano naman?
Ayan oh, may sign siya ng aloe vera.
Hindi pa yung aloe vera sa baba yan eh. Baka hindi season ng grapes ngayon, wala.
Ayun oh. Grapes nga.
Oh, grapes nga talaga, oh, kulay green. Pero yun nga, wala siyang bunga na.
Strawberry farm and grape farm. No? Ang ganda ng flowers. Ang dami. So, ayan. May nakikita na akong bus. Sasakay na tayo ng bus. Pauwi. Oh.
Ayun na, last station niya eh.
Dito na tayo sa K66 sasakay, guys. Ayun yung toilet kung gusto niyo mag-toilet doon. Tapos ito yung bus station niya pabalik. Papunta to ng Ngong Ping.
Wala pa tao, sarado pa.
So, nandito na tayo. Sasakay na tayo ng K66 na bus.